Ang bawat pag-unlad ay may kaakibat na isang kwento. Mga kwento na nagpapatunay na ang pagbangon ay bunga ng pagharap sa mga hamon ng kahapon.
Squatter. Squatter.
Magising ko, may mukha na sa harapan ko, sumigaw ako ngayon.
Ano, nag-aakyat na tao, kinukuha nila yung mga anak naming dalaga.
Hindi ko alam kung pinagtatangka niya ako o ano.
Yan ang hindi namin makakalimutan. Squatter daw kami.
Ito ang kwento ng pinakabatang bayan sa lalawigan ng Cavite.
Walang kuryente, walang tubig.
Parang bakante pa, marami pang bakante to. Basta binilapag lang kami dito sa lupa na to.
Pag naglalaba kami, diyan pa sa ilog na yan, sa may sapa.
There was a time na parang gusto kong gumive up kasi umiigib pa kami ng water eh.
Nirarasyonan kami ng bumbero noon, nung una kaming malipat dito.
Mga truck na sundalo yan, nagbibigay ng gatas, ng Klim, trigo.
Kanya-kanya muna kaming kayod kasi di namin alam kung saan namin kukunin ang aming ikabubuhay.
Dating bahagi ng Carmona, Cavite at kilala bilang Carmona Resettlement Project ang bayan ng GMA. Nagsimula ang proyektong ito noong taong 1968 dahil sa pangangailangan na ilipat ang mga naninirahan at maisaayos ang bahagi na kanilang kinalalagian sa Maynila, Makati, Parañaque at Quezon City, habang ang iba naman biktima ng sunog at kalamidad. Noong May 10, 1968, ang 51st Engineering Brigade ng Philippine Army ay nagsimulang gumawa ng mga kalsada, habang ang National Water Works and Sewage Administration sa tulong ng USAID ay gumawa ng mga pagkukunan ng inuming tubig. Nagbigay din ang AFP at DPWH ng mga kagamitan at supply. At noong June 3, 1968 naman, nagsimula nang lumipat ang mga pamilya sa Carmona Resettlement Project. Sa tulong naman ng social welfare agencies ay nagkaroon ng libreng supply ng makakain ang mga residente. Ang Kagawarang Pangkalusugan naman ay nagtayo ng mga klinik, habang ang kagawaran naman sa edukasyon ay nagsimulang mangasiwa sa pagpapatayo ng mga paaralan. Kabilang dito ang San Gabriel 1, San Gabriel 2 at San Gabriel 3 Elementary Schools, San Jose Elementary School at Carmona Relocation Center High School na ngayon ay kilala bilang General Mariano Alvarez Technical High School. Sa paglipas ng taon, patuloy na dumami ang mga naninirahan sa Carmona Resettlement Project. Hindi naglaoy, nagkaroon na din ng ilang negosyo at kabuhayan. Nagkaroon din ng mga linya ng kuryente sa pamamagitan ng First Cavite Electric Company at paghalili ng Meralco.
Sa patuloy na pagdami ng populasyon at pag-usbong ng mga negosyo, nagkaroon ng paghahangad na maging independyente at maging isang bukod na bayan. Hindi nagtagal ay nagsumite ng dalawang magkasunod na resolution ang Sangguniang Bayan ng Carmona at sa tulong ni dating Cavite Governor Juanito R. Remulla Sr., ang sinang-ayunan ng Sangguniang Panlalawigan na Resolution No. 58 noong 1977 at Resolution No. 30 noong 1978 ang naging susi upang maging bukod na munisipalidad at ang dating Carmona Resettlement Project ay maging bayan ng GMA. Ipinangalan ito kay General Mariano Alvarez na tubong Noveleta, isa sa mga pangunahing anak ng Cavite at magiting na general noong panahon ng rebolusyon. At ang utak sa pangalang ito ay walang iba kundi sina Assemblywoman Helena Benitez at Ministro ng Lokal na Pamahalaan at Majority Floor Leader ng Batasang Pambansa na si Jose A. Roño. Si Assemblyman George Nunez ng Ikalawang Distrito ay tumulong din sa pag-sponsor ng panukalang batas at upang magkaroon ng committee hearings at assembly sessions. Sa tulong din ng Commission on Audit ay naging maayos ang paghahati ng pondo at ari-arian mula sa Carmona patungo sa GMA upang magkaroon ng inisyal na pondo ang bagong bayan. March 14, 1981, ang isang mahalagang araw sa kasaysayan ng pinakabatang bayan sa Cavite. Dito ay naganap ang inaugurasyon at panunumpa ng mga itinalagang opisyal ng GMA. At noong 1985 naman, mula sa 10 ay naging 27 barangay. Sa mga kwento nina lolo at lola, hindi maikakaila na napakaraming hamon ang hinarap at patuloy na hinaharap ng batang bayan na ito.
Ang laki naging improve ng GMA dyan.
Dahil sa mga taong talagang nag-aksyon talaga na gumanda ang GMA.
Diyan na lang kami namamalengke lahat.
Na ano,
Salamat naman sa ating ano nagiging tawag dyan, mayor.
nagpapasalamat kami kung mga nakaupo na maayos, na napaganda nila yung lugar namin, na hindi kami naiwanan kahit papano.
Hindi.
Nagkaroon ng eskwelahan, lahat.
Ay, marami, marami ng pagbabago dito sa GMA. Kasi ngayon marami ng mga building na malalaki, tsaka marami ng pagbabago ang buhay ng tao. Hindi kapares noon.
Kasi may ilaw na, karamihan dito, halos lahat ng bahay may kotse, may motor, may tricycle. Dati ang mga anak ko nag-aaral sa high school, nilalakad lang nila yan kahit maputik. Ngayon, kahit na simentado, di tricycle pa.
Ngunit ang mga kwentong ito ay saksi din na malayo na ang narating at patuloy ang pagsisikap ng mga mamamayan at lokal na pamahalaan tungo sa isang matatag na munisipalidad.
Hindi man nabiyayaan ng yamang tubig at malalaking lupaing pang-agrikultura ang bayan ng GMA, ang kalakasan naman nito ay nasa mismong mga mamamayan. Ang pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba ng pinanggalingan at kultura ay ang pag-asa para sa isang maunlad na bayan.
General Mariano Alvarez, Cavite, the home of culturally diverse and multi-talented Cabuteños. Kahit sino ka pa at anuman ang iyong estado sa buhay, anuman ang sektor na iyong kinabibilangan, kasama ka.